Good morning! Ito pong nasa likuran ko ay ang bago naming tanim na talong na Calixto F one na sa ngayon ay nasa thirty-three days na. Edad na thirty-three days mula nang i-transplant ay marami na siyang sanga mula dito sa ilalim. Ayan. At uh, mukhang nagsisimula ng mamulaklak. Yan, may patanaw na. Pero hindi pa siya masyadong mataas. Ayan, isa po sa dahilan kaya kinontrol namin yung paglalagay ng abono pagbata pa, lalo na ang nitrogen, eh para huwag masyadong tumaas. Dahil lalo na ngayon na may dumadaang bagyo ay delikado po. Mas maganda kung gumulang siya na medyo mababa. Kaya ito, nakakadalawang apply pa lang ng fertilizer. At nung mag-apply kami ay fifteen days na. Yan, yung pangalawa ay nasa twenty-five days at paunti-unti lang. Niintay namin na medyo mag-mature siya, yung halos uh, marami ng bulaklak o lumalabas na yung mga bulaklak, saka kami mag-apply uli ng fertilizer. So napakatipid po ng nangyari dito dahil ito ay may chicken manure na basal. O yung pinagtamnan nito dati, yung nakaraang itinanim, ay naglagay kami ng chicken manure at uh, itong pangalawang tanim, itong ang talong, ayan, tumatalab pa yung chicken manure. Kaya kahit madalang ang apply ng fertilizer, ay maganda ang kanyang bulas. Talaga po sa pagtatanim eh timing-timing lang. Ito kasi nung itanim, maganda ang panahon, uh, umaaraw, tapos minsan-minsan lang yung ulan, so sakto yung pagkabasa ng lupa. Hindi siya hinahangin na malakas, hindi siya masyadong natutuyo ng, sa init, at hindi rin naman basang-basa sa ulan. Kaya maganda ang kanyang bulas. Siguro after two weeks ay magsisimula na kaming maglagay ng tulos na susuporta sa kanya. Ito na yung mga tulos namin na nagamit na rin ito. Bali magiging pangalawang gamit ito. Parang kulang pa. Uh, mag-order pa kami ng iba. Ito, mayroon ng ilang bulaklak na nakabuka na. Yan. At siguro sa loob ng fifteen to twenty days ay maaari na itong mapitas. So maaga pa rin. Maagang mapipitasan kung tutuloy ito. Okay, ayan, may konti pong damo. Kinakailangang maagad-agad para huwag nang lumago.
Lakas lumago. Yan, malakas pong lumago ang damo dahil sa kargado ng chicken manure.